Well, ano bang latest? Ang sabi, itutuloy daw ng Quadcom ang hearing mamaya, November 13, para pagbigyan itong si dating Pangulong Duterte. Pakinggan nga natin kung anong sinasabi ng balita.
Bumuelta naman ang House Quad Committee sa mga bumabatikos sa pag-urong nila sa pagdinig ngayong araw kahit nagpahayag na ang dating Pangulong Rodrigo Duterte na haharap na siya sa Quadcom. Ang paliwanag ng komite, noong isang linggo pa pinag-iisipan na i-postpone ang hearing at nitong Lunes lamang na isapinal ang rescheduling sa pagdinig. Naabisuhan naman daw ng maaga ang mga naimbitahang resource person. Kaya ang tingin ng Quadcom, sinadya ng dating Pangulo na ngayon lamang ianunsyo ang kanyang pagdalo sa hearing para pagmukhain daw na natatakot ang mga kongresista.
Sa pinakahuling balita po, kanina pong madaling araw, sinasabi daw pong nagdesisyon ang Kamara na ituloy ang pagdinig ngayong araw na ito at 10 o'clock in the morning. Abangan po ang ilang pang mga detalye.
O, ayan. Paano? Wala tayong gagawin mamaya kundi mag-abang kung pupunta nga ba si dating Pangulong Duterte sa batasan at kung matutuloy ang Quadcom hearing mamaya. So, see you again. Bye!